Yun ang minunod din na
Yan, masakit. Lagi nasingaw yung sa tenga ni Madam. Titingnan natin.
Nagpa-doktor na rin ho ako, eh, hindi rin na ano, naalis.
Ah, malalaman natin.
Hindi nawala. Elemento. May isang tao. Pero puro elemento yung nangungulit. Pero pa mo. Ito, ito, ito.
Gawa ng aming bahay din, meron din sa may gilid, may punong mangga.
Pinutol nyo din.
Eh, hindi naman ho sa amin yun. Eh, sa gilid lang, yung pinaka-terrace namin, kumbaga gano'n. Sa harapan ng terrace namin, na ano lang yung mga mangga.
Ah. Ay, wala kayong sakit sa puso.
Wala naman.
Ah, sige ha. Paano nyo nalaman din eh?
Sa, sabi nung manugang ko,
Ah, sige ha. Pikit na kayo ate. Walang sakit sa puso ha. Tulog lang ho kayo.
Basta ating balang ating mangontrol ting gamat.
Pasok. Ipson, ipsom, ipsom, igsak, igmak, igutom. Masakit ate?
medyo masakit.
Halimbawa ganito, apoy ng Panginoong Yahweh. Sumakit?
Ah,
Nainit na hindi?
mainit.
Mainit. Tao, tsaka elemento talaga. Siya, tanggalin lahat ang ginawa dito. Tulog ka lang ate ha, papasukin ko na mo. Pasok. Tanggalin lahat, tanggalin lahat ang ginawa dito. Tanggalin lahat, gamitin dalawang kamay. Ubusin yan. Ubos yan. Tatanggal ko pa ako nito. Ubusin yan. Ubos. Yung sa tenga, ubusin niyo yung sa tenga. Ubos yung sa tenga. Apoy kidlat. Huwag mo labanan natin ha. Tulog. Pasok. O, tanggalin lahat. Tanggalin lahat ng ginawa dito. Tanggalin niyo lahat ng ginawa niyo dito. Gamitin niyo to. Oh. Dali, ubusin niyo. Ubos yan. Ano atraso nito? Ba't nyo ginagawan? Ano atraso? Inggit galit? Ha? Ba't nyo pinahirapan to? Sagot, masasaktan kayo. Kapangyarihan ng kataas-taasan Diyos, Panginoong Yahweh.
Aray, aray.
Bakit nyo pinahirapan to? Ha? Anong dahilan? Inggit o galit? Magtanggal ka, bilisan mo. Mangkukulam ka. Hindi ubre yung parte-arte mo sa akin. Hindi ubre ha, nakikita ko kayo ha. Ha? Nagkakaintindihan tayo. Hindi ubre parte-arte ha. Nakikita ko kayo eh. Ubusin nyo lahat yan. Dalawang kamay ang gamitin. Dalawang kamay. Pati yung sa tuhod. Ba't nyo pinasasakit tuhod dito?
Mhm.
Ubos, ubos yan.
Kala pinagagalitan ng kanya lola.
Hmm.
Ginagamot lang ang lola.
Mm-mm, may nasingaw daw sa may tenga eh. Pabubugbog ko kayo sa elemento dito, sa mga arkanghel.
Hmm.
Serapim, saksakin sa puso to.
Hmm.
Bilis, ubos yan lahat.
Hmm.
Tatanggalan ko kayo ng kapangyarihan.
Ah. Aray. Ay.
Siya, kinulam din ang isang to.
Hmm. Ay.
Ubos lahat. Ayaw ko may matitira dyan. Ito, gamitin mo rin to. Ubusin mo lahat ng ginawa mo.
Hmm.
Gusto ko gagaling to, ha? Kakaintindihan? Nagkakaintindihan?
Ah, aray, ay ang sakit.
Nagkakaintindihan tayo? Sagot! Pag di ka sumagot, masakit to. Hashay.
Hmm, ah.
Matdas ko kaya kayo.
Hmm, ay aray ang sakit.
Marami kang malasakit.
Aray.
<laughs> Ganyan ka kaya kanina. Dalawang kamay pa nga sa iyo eh.
Para ako na
Sabi mo kanina.
Hindi ko makontrol yan.
Pag sinabi kong bilis, ang bilis din talaga eh.
Eh, hindi ko makontrol talaga. Sabi ko, pagod na ako, ba't ayaw tumigil?
Kung sa track and field, ang bilis mo tumakbo.
Bilis! Ubos yan!
Hmm.
Para ka nakipagpaligsahan.
Kaya pala wala makita ang doktor dahil mo. Kuha niyo akong kape.
Wait lang, ito na lang, last na lang to, papasok na. Luluto na.
Oo, itago niyo yan. Nagagay ka di. Biglang maagaw sa inyo. Saksakin kayo. Sige kayo.
Hindi, papasok ko na nga eh.
<laughs>
Natakot tuloy ako sa'yo eh.
Eh, isipin ginagawa niyo eh.
Yung mga sinasaniban ng demonyo, delikado pag may sa
Wala. Hindi makakagalaw yun. Sa horror movies niyo lang nakikita yun.
Minsan may pinagamot dito. Sinaniban ng demonyo na laban sa kanya. Ang ginawa niya, inipit yung
Ginilitan ko, pumasok yung tao eh.
Hmm.
Patay yung demonyo niya pangharang.
Inipit sa kilikili ni Apo, mabuti hindi nahilo.
Kayo kaya yung may body odor, ako wala.
Sa, hoy! Oh!
Yak.
Ay, ako'y natatawa yung kamay nung ginagamot eh.
Bilisan mo!
Inipit niya sa kilikili niya, hindi makakilos.
Putulin ko nga yung paa mong yan. Matigas ang ulo mo eh.
Ay lumalaban, matigas ang ulo din.
Hmm, putol yan.
Hindi tapos, magluluto na.
Bilis, bilis, bilis! Ang tagal masyado. Singaw lang sa tenga yung tagal. Bilisan niyo yan.
Iikot ako dyan, baka ako <laughs> Nadulas ako isang araw, masakit ang tuhod ko.
Ah. Hmm, aray, aray.
Ganyan ako nila Hindi masik
Aray, aray ko ang sakit.
Hmm. Ngayon wala na.
Ah. Aray.
Parang nga ako eh. Di ba sabi ko nga po masakit yung ulo ko, sabi ko. Tapos ngayon wala na.
Wala na pati init na singaw, ano?
Ano yung para hilo, init, wala na po.
Hmm.
Pinalayas ko yung mga elemento, ano?
Wala na po.
Ano yan? Gawa nila yan. Yung paghilo mong biglang yun, yun, inuorasyonan ka na nun.
Hmm. Hmm.
Pag naramdaman mo yun, dasal ka na rin agad. Bilisan mong mag-alis dyan.
Mas nanti nga kaya itong protection talaga. Ano nga tayo ko protection dati kaya. Patasulod kaya mga malasan kami.
Ah, aray, aray. Ay sak
Kaya tilikas kayo, okay.
Hmm.
Ay, kailangan yung tilikas.
Ayan, yung protection yun ngayon, pampaswerte na yan. May pampaswerte rin yan.
Yung dati nga ginagawa ko po, parang sabi ko, parang minamalas kami lalo. <laughs> Yung dati.
Hindi. Ubusin nyo yan, ubusin nyo, bilisan nyo, ang tagal na niyan.
Ala yan kay inaswel. Sabi ko rin may ito, ito mayaman na inutos niya, ito, luway lang yung inutos niya.
Gusto ko said na said, ayaw ko na may magtitira.
Wow, inutos niya. Ali, pero na din talaga, ay ako yak magsinsinang po kay, iyak kaya kontrol ito mo. Ano yung wag? Sabi, ali, binalik na nga po kayo yan. Kaya tang kayo, tang kung anong gawa mi kaya kami, malapit na po kayo, balik na kayo.
Ay, aray, aray.
Kaya ko
Nagtatanggal ka ga? Bilisan mo magtanggal dyan, niloloko mo lang yata ako eh. Sir, kulam to ha, kulam.
Hmm, ah, aray sakit.
Kulam po.
Ah. Hmm.
Tinusukan sa may tenga at saka sa ano, dito.
Hmm.
Tanggalin mo na yung karayo para magaling na agad!
Ah, ah. Hmm, Diyos ko.
Ako magtatanggal ng karayo dito.
Hmm.
Uling kukontra nan kay kilub ikala tayo kukontra
Hmm.
Sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh.
Hmm.
Partner ko. Partner. Ano nang di pag ito nung gatamo, kapag na ako kinabag na kinabag, kalkul daw si Jessica kinabag na kinabag darang dagi ini.
Matagal na ba sir yung mga nasingaw-singaw sa tenga niya?
Kaya talaga ako pipiliin na talaga. Nalab na ba lalawen na
Hmm.
Oh, kaya pala ang dami tinatanggal nito.
ako. Lalawin na ako. Kaya pala ikaw wari ikaw yung ini.
Hmm.
Tutugiya pag kayang dam ko dadami din.
Tagal-tagal mo ah.
Hmm. Hmm.
Wala, masakit. Kinyana ni nagkataling niya ng pansin mo. Natali.
Hmm.
Nandilalawen na ako, lalawin na na ako talaga. Balo na atyo ka na ako. Alya, may diya pa mo ya kay. Kaya talaga eh,
Ano po magpakita ng
Basta alam ko. Basta
Hmm, hmm.
Ito. Kung sana kini magpa ano basbasa nga po ko kaya rin nga po
Basta
kaya na rin kaya rin na.
Hmm.
Bilis! Papatayin na kita. Tagal mo. Diyos ng anihan. Diyos ang pupugot ng mga ulo ng mga Israel na Diyos.
Aray, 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 Diyos ko. Ko.
Patayin ang masamang espiritu ito sa ngalan ng Panginoong Yahweh.
Ay, aray, aray. Hmm. Hmm, ah, ang sakit. Hmm. Hmm.
Hmm. Tagal mo magtanggal. Hindi ako magtatanggal.
Hmm. Hmm.
Pasok sa impyerno. Ate, balik.
Mm, hmm.
Gising, ate.
Hmm. Hmm.
Alisin natin lahat. Kulam, ate.
Hmm.
Alam niyo nagtatanggal kayo sa tenga?
Hmm.
Hindi.
Ay ano lang, galaw ng galaw lang sa ano.
Pero hindi mo, hindi ikaw yung nagsasadyang gumanon, ano? Pati sa paa mo, ano?
Oo nga nasa nasakit nga din.
Masakit ba to? Ayan, nagtanggal din dyan.
Oo, kanya
Yuko ka, ate. Lagyan ka lang, maglagay ka lang isa. Oh, maglagay ka. Kahit doon sa labas lang ng, hindi ako nag labas lang ng tenga, tsaka dyan sa tuhod.
Pag ano kanya yan kanya, yan naman ako kontrol yung gamit niya.
Huwag doon sa loob ng tenga, ate, ha. Dito lang, kahit dito lang, oh. Yan, dyan, dyan. Huwag sa tenga.
Sino man kaya 'tong nag-aano sa
Ay, umamin eh. Ginilitan ko na lang.
Hindi kasi yung kapatid ko kinukulam din.
Ay, papuntahin nyo dito.
Ngayon, hindi gumaling na ho siya.
Hmm.
Ngayon, eh, lagi ko ngang tinutulungan yun sa kumbaga lagi ko nga lagi naman ako natulong doon. Eh o ako naman
Baka dinali ka din. Hindi yan. Kasi kung natulungan nyo na yun sa mga ano, nadala nyo sa mga gamot, wala na dapat yun. Hindi na kayo mababalikan doon. Iba yung case yun sa inyo.
Wala naman din
Pakiramdamin niyo ma'am kung masakit pa yan. Wala. Wala sakit ang tuhod niyo.
Nasakit nga din 'to minsan.
Oo, wala na yan ma'am. Minsan nasakit. Ngayon wala na.
Mm.
Kung pumunta kayo, wala. Baka... Basta dasal lang lagi ate.
Sino naman kayang gagawa nun sa akin, halos hindi naman ho ako lumalabas ng bahay nasa
Yun nga gustong-gusto ng mga yun eh, mga hindi lumalabas ng bahay.
Ah, lagi lang kami sa bahay.
<laughs> Halos lahat ng mga ginagamot ko, yan ang sinasabi. Hindi naman daw siya lumalabas ng bahay.
Pag
Kunyari may nagalit siguro dyan, kapitbahay.
Pwede pong ganun. Malalaman na lang po. Sino man yung bumagsak dun. Sige ate, okay na tayo.